Yan na, Ate Jam. Jam, yan na siya. Huwag kang maingay. Ate Jam, yan na siya. Huwag kang titingin. Hayaan lang natin sila.
Di ko na muling nakita si Amir.
Yan na, Ate Jam.
Nakauwi ako sa tulong ng gobyerno.
Oh my gosh.
Mag-isa akong umalis. Mag-iisa rin ako pagbalik. Wala na sina nanay at tatay. Walang naiwan sa akin kundi alaala.
Ate Jam, huwag kang ano. Huwag kang tense. Natatakot po siya, mga kaibigan. Ano po? Oh my gosh, nakikita niyo po ba? Grabe nga, oh. Wait lang ah, para mas maliwanag po mga guys.
At dito ko na lang din nalaman na tauhan pala ng ang nagpakuha kay Amir.
Gosh, nagagalit siya. Ayan pa po yung isa, isang lalaki.
Doon ka nga, Yin.
At nilipad siya sa Europa.
Gulo po to ng mga pusa. Mga magsyota.
Sa London.
Yan po. Ayan na.
Doon lang siya pinatira ng
Yan, galit siya, oh. Kinaladkad niya na po, oh, guys.
Bago
Kinaladkad niya na po siya.
Di ba di naman hari ang tatay mo?
Kinaladkad niya na po siya.
Bakit sila prinsipe?
Oh my gosh!
Kaya talaga sa kanila.
Oh, wag kayo pwede, hindi pwede lumabas.
Ang hari tagapagmana.
Ikaw, ikaw, ha? Oh, sige, tapos na yung show. Hindi na kita magagamit. Bye-bye, mga manyakis. Papakita ko yung mga mukha niyo. Hoy, manyakis, ba't nawala ka? Ito pa isa.
Yung mga nagamit Diyan, kwento kaya kahapon.
Yan, paalam. And, ayun lang po mga kaibigan.
Bukas
Hi, Yin. Ayos ka lang ba? Very good ah, very good. <laughs> Ako po ang director. <laughs>